May basurera. Ayan po, oh. Ayan po. Kalay kay, ayan, oh, ayan po. <laughs> Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, ayan po, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan po, ayan, oh. Ang bibiktima po ng basura yan. Ingat po kayo sa taong yan.
Hindi talaga niya kay Mami.
Ayun, bumalik pa po yung basurera, oh. Ayan po, oh. Hindi pa po siya nakontento. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ayan po yung, ayan, oh, ayan, oh. May kinuha na po siya. Ayan po, mag-ingat po kayo sa taong ito.
Napulot ako ng una sa basura.
Ayos pa daw yan.
May konting sira lang daw. Tingnan nga natin kung pwede.
Pwede na talaga na. Diretso. Wala nang patumpik-tumpik pa.
Bishop!
Ayan po, yan po yung basurera.
Nahiya, syempre.
Sakto sila tayo bibili.
Nahihiya kasi sila ibigay kasi sira daw. Ayusin nga. Be, dali mo nga.
May makita ko sa video.
Be, baka madali. So, yan nga mga person, eto na nga, binubuo na nga namin ng Ate Chelsea nyo. Si Chelsea nga ang nakabuo nito halos dahil nga mas magaling nga siya mag-analyze ng mga binubuo. At ayan nga mga person, pinaubaya ko na nga yan kay Ate Chelsea nyo dahil nagamay niya na nga kung paano nga ito mabuo. Tuwang-tuwa talaga ako dahil nga nakakuha ko ng ganito. Tingnan nyo naman mga person, ayos na ayos pa siya o lalabhan lamang, magmumukha na yung bago. Konti nga lang tong sira, yung kabilang side niyang bakal ay hindi na malak at hindi na madiretso ng paganyan. Siguro nga ay pwede pa tong magawa sa mga maparaan dyan. Pwede pa nga rin itong pang newborn baby dahil meron siyang dalawang level ng higaan niya at inilalagay na nga ni Ate Chelsea niyo yung unang level. Ganyan lamang, sinisiper lamang niya. Galing nga nito ni Ate Chelsea nyo kahit wala naman siyang idea sa pagbuo ng mga crib, eh naa-analyze niya kung paano ito buuin. Dinaig pa ako ng batang ito, kaya naman siya na nga ang hinayaan ko mag-take over dyan sa pagbubuo niya dahil sumasakit na nga yung tiyan ko, hindi ko alam kung paano. Diyan nga pala sa part na yan yung hindi na nalalak, kaya nakaganyan na siya. Papalitan na lang siguro yan ng bakal. Sinubukan nga namin itong lagyan ng higaan ng baby kung kakasya nga at kasyang-kasya naman.
Ayos na ayos pa nga itong nakuha ko pag nilaban to, mukha na talaga itong bago. Tuwang-tuwa talaga ako sa sarili ko na namulot ako sa basura. Pero nagpaalam naman ako dun sa kapitbahay namin na tinanong ko nga kung ano nga ito. Sabi nga daw, ito totoo ngang crib. Nawari ko nga mukhang crib yun kaya tinanong ko kagad. Sabi nga daw ay may konti lang sira at baka pwede pang magawa. Kaya naman sabi ko nga, ay sige kukunin ko na. Ito nga pala yung itsura niya kapag tinanggal mo na yung higaan sa ibabaw, pwede siyang malalim. At sinubukan nga ni Ate Chelsea nyo kung matibay pa at kasyang-kasya nga siya. Tawan-tawa talaga ako sa Ate Chelsea nyo niyan, feeling baby. Pwede na nga rin itong halos maging playpen at yung bedside niya pwedeng ibaba. Kaya nakakatuwa talaga yung nakuha ko, grabe. Sayang nga at naka-order na ako ng crib ni baby. Kaya naman nagdesisyon na lamang ako sa may gusto nito ay mag-comment lamang kayo at pipili ako ng pagbibigyan ko nito. Kaya nga lang isagot nyo na ang shipping o kaya naman pag-pick up nito ha, hindi ko na kasi maaasikaso. Pwedeng pwede nyo pa itong magamit sa mga may kailangan dyan ng crib. Tingnan nyo naman mga person, ayos na ayos pa siya, labhan nyo lamang. At ayusin nyo lamang yung bakal na nandun sa kabilang gilid ay pwedeng pwede na ulit ito sa baby nyo. So hanggang dito na lamang muna mga person, comment lang kayo kung gusto nyo nito at pipili ako sa inyo. Thank you for watching. Babu!